Palipad ka na ba? First time mo bang maging OFW? Excited ka pero may takot din? Iniisip mo, kaya ko ba to? Paano ang pamilya ko? Paano ang trabaho sa ibang bansa? Don't worry, hindi ka nag-iisa. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga mahahalagang aral na dapat mong malaman bago ka umalis ng bansa. Para hindi ka mabigla, hindi ka maloko, at higit sa lahat, para maging tagumpay ang pagiging OFW mo. Kung ikaw ay unang beses palang lalabas ng Pilipinas para magtrabaho, ang video na to ay para sa'yo. Hindi ito pangtakot, panghanda ito. Dahil kung gusto mong maging matagumpay na OFW, hindi lang puso ang dapat ihanda, kundi isip, emosyon, at diskarte. Kung ikaw ay isang first-time OFW, o may kamag-anak kang palipad, i-like mo na ang video na ito at subscribe dahil marami pa tayong tips at kwentong kapupulutan ng aral. At kung may tanong ka, ilagay sa comments, sasagutin natin yan. At syempre, comment mo rin kung saan bansa ka pupunta. Maraming Pilipino ang umaalis ng bansa para sa mas magandang kinabukasan. Pero hindi ito madali. Marami sa kanila ang nagkaka-homesick. Naloloko ng illegal recruiters. Nauubos ang kita dahil sa padala. At pag-uwi, walang ipon o negosyo. May OFW na nangako sa pamilya pero walang naipon. May napariwara sa bisyo o nawala ng trabaho. At marami ring sobrang nagsakripisyo pero walang kinahantungan. Masakit, di ba? Pero may paraan para maiwasan ito. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Hindi ito para takutin ka, kundi para ipakita ang totoo. Dahil kung alam mo ang mga panganib at pagkakamali, maaari mo itong iwasan. Una, simple lang pero madalas nakakalimutan. Tanungin mo ang sarili mo at alamin kung bakit ka aalis. May goal ka ba? Para sa bahay ba ito? Para sa anak mo? Para makabayad ng utang? Ilista mo iyan. Kapag may malinaw kang bakit, ito ang magiging sandigan mo sa oras na mapagod ka, malungkot, o madismaya sa trabaho. Dahil pag mahirap na, ito ang magsisilbing dahilan mo para lumaban.
Pangalawa, maging handa sa emosyonal na hamon. Hindi biro ang malayo sa pamilya. Yung dating araw-araw mong kasama, bigla mo nang makikita lang sa video call. Masakit ang homesickness. Totoo yan. Pero may paraan. Video call with family. Mag-journal. Sumali sa community. Huwag mo kimkimin lahat. Maghanda ka ng mga pictures, letters, or mementos. Mag-schedule ng regular video calls. Maghanap ng healthy ways para mailabas ang lungkot, journaling, pagdarasal, o bagong hobby. Normal ang malungkot, pero huwag mong hayaang kainin ka nito. Gumawa ka ng sariling emotional support system. Pangatlo, ayusin ang pera mo, huwag ubos padala. Maraming OFW ang ilang taon na abroad, pero pag-uwi, wala pa ring naipon. Bakit? Kasi padala dito, padala doon. Kahit di emergency, sige lang. O kaya nabubuhay na parang turista sa abroad. Ang padala, hindi dapat palaging mamahaling gamit. Ang tunay na pagmamahal ay pag-ipon para sa kinabukasan. Maglaan ng ipon, insurance, at konting luho para sa'yo rin. Gumawa ng monthly budget. Itabi agad ang savings. Ipon muna bago padala. Maglaan ng konti para sa sarili. Deserve mo rin. Ang totoong pagmamahal sa pamilya ay hindi lang padala, kundi pagpaplano para sa kinabukasan. Pang-apat, alamin ang kultura at batas ng pupuntahan sa bansang pupuntahan mo. May OFW na nakulong dahil lang sa pag-share ng political post, bawal iyon sa ibang bansa. Alamin ang batas at irespeto ang kultura. May ilang bansa na bawal ang public display of affection, o kahit simpleng post sa social media ay pwedeng kasuhan ka. Sumunod at magpakita ng respeto. Kung hindi ka sigurado, tanungin ang embassy o mas nakatatandang OFWs. Panglima, kumpletuhin ang dokumento at dumaan sa tamang proseso. Siguraduhin may verified contract ka, OEC, at iba pang legal papers. At huwag mahiyang tumawag sa POEA kung may duda ka. Bago ka sumakay ng eroplano, siguraduhin mong legal ang lahat.
Dumaan sa POEA DMW. Siguraduhin may valid contract, OEC, passport, visa. Scan at print ang lahat. Ibigay ang kopya sa isang pinagkakatiwalaang kamag-anak. Kung may duda, tumawag sa POEA hotline. Mas mabuti ang praning kaysa magsisi. Pang-anim. Habang nasa abroad ka, huwag mo lang i-google kung saan masarap kumain. I-google mo rin kung paano magnegosyo, mag-invest, o matuto ng bagong skill. Magplano hindi lang habang abroad, kundi sa pagbabalik mo. Mag-aral ng online business, mag-ipon para sa franchise, o kahit sari-sari store. Hindi habang buhay ay abroad ka. Kumuha ka ng free online courses. Meron sa TESDA, sa YouTube, at Coursera. Maraming webinars for OFWs. Tulad ng bookkeeping, online selling, baking, freelancing, madaming options. Pangpito, walang forever sa kontrata. Maaaring i-renew mo yan, pero dapat may exit plan. Kailan mo gusto umuwi? May negosyo ka ba na pwedeng simulan? May bahay o lupa ba na dapat hulugan? Ang goal mo ay hindi maging OFW habang buhay, kundi gamitin ito bilang hagdan. Pangwalo, kung sino ang madalas mong kasama, siya rin ang magiging impluwensya mo. Kaya pumili ng mabubuting kaibigan. Iwasan ang bisyo, sugal, o pakikipagrelasyon na labas sa pamilya. Sumali sa simbahan, Filipino groups, o kahit online support groups. Pangsyam, turuan mo rin ang pamilya mo sa tamang paghawak ng pera. Hindi porke may trabaho ka na abroad, eh parang ATM ka na. Magplano ng budget kasama sila. Turuan ang asawa o anak magtipid. Pag-usapan ang investments together. At ang panghuli, hindi lahat ng bagay kayang solusyonan ng pera o plano. Kaya importante ang panalangin, pananampalataya, at pagtitiwala sa sarili. Magdasal bago pumasok sa trabaho. Magpasalamat kahit mahirap. Alalahanin mo, hindi ka nag-iisa.
Hindi mo kailangang mag-isa. Kumonekta sa kapwa OFWs, sumali sa church o Filipino community abroad. At tandaan, andyan ang embahada para tumulong. Kaya mo to, hindi madali ang buhay OFW, pero kung handa ka, magiging mas magaan ito. At higit sa lahat, magiging worth it ang sakripisyo mo. Kung may natutunan ka sa video na ito, mag-like ka at mag-share sa kaibigan mong palipad o isang OFW rin. Kung may tanong ka, comment mo lang sa baba, sagutin natin yan. At syempre, mag-subscribe ka para sa iba pang kwento, tips, at gabay para sa OFWs. Salamat, kabayan. Ingat ka sa biyahe mo. At tandaan, kahit nasa ibang bansa ka, hindi ka nag-iisa.